My uh, countrymen, as of the twenty-first of uh, this month, I signed Proclamation Number ten eighty-one, placing the entire Philippines under martial law.
Sa bawat pahina ng kasaysayan ng Pilipinas, may mga pangalang kumikislap at may mga pangalang dumudurog sa ating isipan. Isa na rito si former President Ferdinand Edralin Marcos, isang sundalo, isang abogado, isang pangulo. Ngunit higit sa lahat, isang tao na hanggang ngayon ay nababalutan ng misteryo at kontrobersya. Bayani ba siya na nagligtas sa bansa mula sa kaguluhan, o isang pinunong nagkubli ng kapangyarihan sa likod ng bakal na kamay? Sa kanyang pangalan nakaukit ang mga kwento ng digmaan, karangyaan, diktadura, at mga lihim na hanggang ngayon ay hindi pa tuluyang nabubunyag. Sino nga ba talaga si Marcos? Isang henyo sa politika, o isang alamat na itinayo sa haligi ng kasinungalingan? At sa pagbalik tanaw natin, handa ba tayong malaman ang katotohanang matagal ng ikinukubli ng kasaysayan? Si Ferdinand Edralin Marcos ay isang kilalang figura sa politika ng Pilipinas na nagsilbing ika-anim na pangulo ng bansa mula nineteen sixty-five hanggang nineteen eighty-six. Ipinanganak siya sa isang pamilyang nakaugat sa edukasyon, bagay na humubog sa kanyang talino, kahusayan sa pagsasalita, at maagang pagkahilig sa larangan ng politika. Nagsimula ang kanyang karera bilang kinatawan sa mababang kapulungan bago nahalal sa Senado, kung saan nakilala siya sa kanyang mga panukalang batas at matalas na diskurso. Noong nineteen sixty-five, nanaig siya sa halalan at umupo bilang Pangulo, tangan ang pangakong reforma at kaunlaran para sa sambayanan. Ngunit habang lumilipas ang mga taon, ang kanyang administrasyon ay binalot ng kontrobersiya. Noong nineteen seventy-two, idineklara niya ang batas militar, isang hakbang na nagbigay sa kanya ng halos ganap na kapangyarihan at nagdulot ng matinding pagbabago sa takbo ng kasaysayan ng bansa. Sa likod ng kanyang pamumuno, nakilala rin si Ferdinand Marcos bilang asawa ni Imelda Romualdez Marcos, ang tinaguriang Iron Butterfly. Si Imelda ay hindi lamang isang unang ginang, kundi isang personalidad na umani ng atensyon sa buong mundo dahil sa kanyang karisma, impluensya, at marangyang pamumuhay, kabilang na ang kanyang tanyag na koleksyon ng sapatos. Magkasama nilang itinaguyod ang kanilang mga anak na sina
Imee Marcos,
na isang senador at dating gobernador ng Ilocos Norte, Ferdinand Bongbong Marcos Junior, na ngayoy naging ikalabing pitong Pangulo ng Pilipinas.
Irene Marcos.
Na mas tahimik ang naging buhay kumpara sa kanyang mga kapatid, at si Amy Marcos, ang kanilang ampon, nakilala sa kanyang interes sa musika at pagiging pribado sa larangan ng politika. Bago pa man siya ikasal, nakipisan si Marcos sa isang kinikilalang kinakasama, si Carmen Ortega, isang Ilocana mestiza na itinanghal bilang nineteen forty-nine Miss Press Photography. Nagkaroon sila ng tatlong anak at nanirahan ng halos dalawang taon sa two hundred four Ortega Street, San Juan. Noong Agosto nineteen fifty-three, inanunsyo pa sa mga pahayagan sa Maynila ang kanilang engagement. Ngunit, kakaunti lamang ang nalalaman kung ano ang tunay na nangyari kay Ortega at sa kanilang mga anak. Paglaon, lumipat si Marcos sa pananampalatayang Katoliko upang maikasal kay Imelda Trinidad Romualdez. Ikinasal sila noong Abril seventeenth, nineteen fifty-four, labing isang araw lamang matapos silang magkakilala. Nagkaroon sila ng tatlong anak, sina Bongbong at ang ikaapat na anak ni Marcos, mula kay Ortega, ay sinilang matapos na siyang makasal kay Imelda.
Amy, Irene Marcos.
Di kalaunan, nag-ampon pa sila ng isa pang anak na si Amy. Ngunit hindi dito nagtapos ang mga usapin tungkol sa kanyang buhay pag-ibig. Mula nineteen sixty-eight hanggang nineteen seventy, si Marcos ay naiulat na nagkaroon ng relasyon sa Amerikanang aktres na si Dovie Beams. Ayon naman sa ulat ng Sydney Morning Herald, nakarelasyon din umano ni Marcos ang dating Playboy model na si Evan Hegyesi noong bandang nineteen seventy at nagkaroon sila ng anak na babae na si Annalisa Josefa. Ang pamilyang Marcos ay naging sentro ng kapangyarihan at yaman, hinangaan ng ilan at kinondena ng marami. Sa bawat pag-ikot ng kasaysayan, nananatili silang paksa ng pagtatalo, ang tanong kung sila ba ay tunay na nagdala ng kaunlaran o nag-iwan ng sugat na hanggang ngayon ay pilit pang tinatapal ng sambayanan. Si Ferdinand Marcos ay panganay na anak nina Mariano Marcos at Josefa Edralin. Kapwa mga guro ang kanyang mga magulang, at dahil sa kanilang mga asignatura, madalas lumipat ang pamilya sa iba't ibang lugar ng bansa. Si Ferdinand Marcos ay bininyagan at lumaki sa pananampalataya ng Philippine Independent Church. Mahigpit at disiplinado ang kanyang ama, na hindi lamang binigyang diin ang kahalagahan ng pag-aaral, kundi pati na rin ang kahusayan sa palakasan at tibay ng katawan. Mula rin sa kanyang ama nahasa si Marcos sa pagsasalita, natutunan niyang maging bihasa sa Tagalog, Ingles, Espanyol, at Ilocano. Noong nineteen twenty-five, nang mahalal si Mariano Marcos bilang kinatawan sa Kongreso ng Pilipinas, lumipat ang pamilya sa Maynila.
Dito nabuksan ang mas malalawak na oportunidad para kay Ferdinand. Nag-aral siya sa University of the Philippines High School mula nineteen twenty-nine hanggang nineteen thirty-three. Pagkatapos magtapos, nakatanggap siya ng scholarship at pumasok sa kursong Liberal Arts ng University of the Philippines sa Maynila. Sa panahong iyon, siya'y naatasan bilang third Lieutenant sa Philippine Constabulary Reserve at naging kapitan ng koponan ng unibersidad sa rifle agus pistol shooting. Bagaman maliwanag ang landas ng kanyang kinabukasan, isang pangyayaring pampulitika na may kaugnayan sa kanyang ama ang nagbanta sa kanyang mga pangarap. Si Mariano Marcos ay nahalal bilang kongresista ng ikalawang distrito ng Ilocos Norte noong nineteen twenty-four at nineteen twenty-eight, ngunit natalo sa halalan ng nineteen thirty-two. Nang itatag ang Commonwealth ng Pilipinas noong nineteen thirty-five, muling nagkaroon ng halalan. Nanalo si Julio Nalundasan, kandidato ng Nacionalista Party, sa naturang distrito. Noong Setyembre twentieth, nineteen thirty-five, pinaslang si Nalundasan at si Ferdinand Marcos ang napagbintangan. Noong nineteen thirty-nine, habang nag-aaral sa U P College of Law, sinampahan siya ng kaso at nahatulang guilty sa pagpatay kay Nalundasan. Sa gitna ng paglilitis, kinuha niya ang bar exam at nagbigay ng pinakamataas na marka sa lahat ng kumuha noong taon na iyon, nagtapos bilang cum laude sa kursong Bachelor of Laws. Dahil sa taas ng kanyang marka, pinagdudahan siya ng ilang opisyal kaya't sumailalim siya sa oral exam, ngunit muli niyang pinatunayan ang kanyang husay nang makakuha ng mataas na puntos. Umani ng malawak na atensyon mula sa media ang kasong ito at umabot sa mga pahayagan sa buong bansa. Noong nineteen forty, pinawalang sala si Marcos ng Korte Suprema. Pagkaraan, nagsimula siyang mag-practice ng abogasya sa law firm ng kanyang ama. Pagsapit ng Nobyembre nineteen forty, sumali siya sa Philippine Army bilang third Lieutenant, at noong Pebrero nineteen forty-six ay lumabas siya sa serbisyo na may ranggong colonel. Nasa harapan siya ng laban sa huling depensa sa Bataan, kung saan nakaranas siya ng matinding pagtrato mula sa mga Hapones na bihag niya. Pagkatapos makatakas, itinatag niya ang grupong gerilya na tinawag na ang Maharlika. Sa magulong panahon ng pananakop ng Hapon sa Pilipinas, maraming kabayanihan at kwento ng pakikipaglaban ang iniugnay sa grupong ito. Ang record ni Marcos sa digmaan ang nagbigay sa kanya ng bagong katanyagan at kontrobersya. Ayon sa magkakasalungat na ulat ng pamahalaan ng Pilipinas, tumanggap siya ng tatlumpu't dalawa hanggang tatlumpu't apat na dekorasyon para sa natatanging paglilingkod. Gayunman, wala ni isa sa kanyang mga parangal ang ibinigay agad matapos ang labanan. Dalawang medalya mula sa Amerika at marami sa kanyang mga gantimpala mula sa Pilipinas ay nakabatay lamang sa mga affidavit.
Pagsapit ng nineteen forty-seven, nagsilbi siya bilang technical assistant ng Pangulo ng Pilipinas na si Manuel Roxas y Acuña. Isa sa kanyang mga tungkulin ang pagbisita sa Estados Unidos bilang bahagi ng Philippine Veterans Mission, kung saan tinaguyod niya ang karapatan ng mga veteranong Pilipino na makinabang sa American G I Bill of Rights. Bilang paghahanda sa kanyang ambisyong pampulitika, itinatag ni Marcos ang kanyang paninirahan sa Ilocos Norte. Noong nineteen forty-nine, nanalo siya sa kanyang unang halalan bilang kinatawan ng Liberal Party sa bagong buo na mababang kapulungan. Ginamit niya ang islogang, "Elect me a congressman now, and I pledge you an Ilocano president in twenty years." Sa edad na tatlumpu't dalawa, siya ang pinakabatang miyembro ng Kongreso. Siya rin ang mayakda ng Import Control Law at naging chairman ng komiteng nagpapatupad nito. Noong Abril nineteen fifty-four, nakilala ni Marcos si Imelda Romualdez, isang beauty queen mula Tacloban, Leyte. Agad niyang inalok ng kasal si Imelda, at matapos lamang ang labing isang araw ng panliligaw, ikinasal sila noong Mayo first, nineteen fifty-four. Dalawamput tatlong taong gulang lamang noon si Imelda. Taong nineteen fifty-seven, muling nahalal si Marcos at nagsilbing minority floor leader at pansamantalang presidente ng Liberal Party. Matapos ang tatlong matagumpay na termino sa Kongreso, nahalal siyang senador noong nineteen fifty-nine. Mabilis siyang naging minority floor leader sa Senado, at noong Abril sixth, nineteen sixty-three, nahalal bilang Senate President, pumalit sa matandang si Eulogio Rodriguez ng Nacionalista Party. Noong nineteen sixty-one, sinuportahan niya ang Liberal Party candidate na si Diosdado Macapagal at nagsilbing campaign manager nito, kapalit ng pangakong susuportahan siya ni Macapagal sa nineteen sixty-five. Ngunit hindi tinupad ni Macapagal ang kasunduan, kaya't lumipat si Marcos sa Nacionalista Party. Noong Abril nineteen sixty-four, formal siyang nanumpa bilang kandidato ng Nacionalista Party kay Jose Laurel. Noong Nobyembre ng parehong taon, nakuha niya ang nominasyon ng partido bilang kanilang pambato sa pagkapangulo, at pinamunuan mismo ni Imelda Marcos ang kanyang kampanya. Ang halalan noong Nobyembre nineteen sixty-five ay naging isa sa pinakamagarbo at pinakamaruming kampanya sa kasaysayan ng politika ng Pilipinas. Parehong malawak ang naging paglalakbay ng dalawang kandidato at gumamit sila ng matitinding pananalita laban sa isa't isa. Inakusahan ni Marcos si Macapagal ng kawalang kakayahan, samantalang tinawag naman siya ni Macapagal na mamamatay tao, magnanakaw, manlilinlang, peke, at banta sa bayan.
Nanalo si Marcos sa halalan ng may lamang na six hundred seventy thousand boto, tinalo si Macapagal at naging ika-anim na Pangulo ng Pilipinas noong Disyembre thirtieth, nineteen sixty-five. Pinakita niya ang sarili bilang isang tao ng masa, at idineklara na ang lahat ng kanyang ari-arian ay nagkakahalaga lamang ng thirty thousand dollars. Samantalang ang taunang sweldo niya bilang Pangulo ay five thousand six hundred dollars. Ngunit hindi nagtagal, nagsimulang sumulpot ang mga suliranin sa Pilipinas. Noong nineteen sixty-eight, naitatag ang Communist Party of the Philippines na pumalit sa Partido Komunista ng Pilipinas na halos nabuwag dahil sa mga pag-aresto. Pagsapit ng nineteen sixty-nine, nakipagsanib ang C P P sa natirang puwersa militar ng P K P at dito isinilang ang New People's Army o N P A. Sa gitna ng tumitinding banta, muling nahalal si Marcos para sa kanyang ikalawang termino bilang Pangulo. Noong nineteen seventy, sinimulan ang Constitutional Convention upang baguhin ang saligang batas ng bansa. Sinikap ni Marcos na impluwensyahan ang mga delegado, bagay na nagdulot ng protesta mula sa mga kabataan at mag-aaral. Tinangka niyang hikayatin ang convention na maglagay ng probisyon na magbibigay daan sa isang nakaupong pangulo na makatakbo para sa ikatlong termino. Noong Enero, hinarap ng riot police ang mga nagpoprotestang estudyante na lumaban at nakaranas ng marahas na pamumuwersa. Ang malawakang kilos protesta na ito ay nakilala bilang First Quarter Storm. Habang lumalalim ang krisis noong nineteen seventy-two, lalo pang tumaas ang tensyon. Inulan ng masamang monsoon season ang bansa na nagresulta sa pagkasira ng ani ng palay, at dumami rin ang mga pambobomba sa mga lungsod. Noong Setyembre, inatake ang sasakyan ni Juan Ponce Enrile, ang kalihim ng depensa. Kalaunan ay sinabi ni Enrile na ang naturang insidente ay ginawa lamang upang bigyang daan ang plano ni Marcos na magdeklara ng batas militar. Dahil matatapos na ang kanyang ikalawang termino at hindi na siya maaring tumakbo muli, ginamit niya ang emergency powers upang maiwasan ang mga limitasyong konstitusyonal. Noong Setyembre twenty-first, nineteen seventy-two, idineklara ni Marcos ang martial law na formal lamang binawi noong Enero nineteen eighty-one. Upang pigilan ang negatibong opinyon laban sa kanya, isinulong niya ang konsepto ng isang bagong lipunan, isang demokratikong rebolusyon na umano'y magtatanggal sa kontrol ng mga oligarko sa bansa. Ngunit panandalian lamang ang pag-asa at mabuting kalooban na dulot nito. Tinawag ni Marcos ang kanyang pamamahala bilang constitutional authoritarianism.
Sa General Order Number one, idineklara ni Marcos na siya mismo ang mamumuno at mangangasiwa sa buong pamahalaan. Sa sumunod na kautusan, binigyan niya ng malawak na kapangyarihan ang kalihim ng depensa na manghuli at magdetine ng sinumang itinuturing na banta sa gobyerno. Isa sa mga naaresto ay si Senador Benigno Aquino. Ipinatigil ang operasyon ng mga pahayagan, radyo at telebisyon habang sinusuri ng pamahalaan ang kanilang katapatan. Isinara ang Kongreso at ipinasuspinde ang saligang batas. Sa kanyang talumpati sa sambayanan, iginiit ni Marcos na kumikilos lamang siya batay sa nineteen thirty-five Philippine Constitution. Mariin niyang itinanggi ang lahat ng batikos at lalo pang pinalawak ang kapangyarihan ng militar. Maraming delegado ng Constitutional Convention ang inaresto at ang natitirang mga delegado ay pinwersang pabilisin ang paggawa ng bagong saligang batas. Noong Nobyembre twenty-ninth, nineteen seventy-two, ipinasa ang draft Constitution. Ang nagpasiklab ng pinakamalaking galit ng sambayanan laban sa rehimeng Marcos ay ang pagpaslang kay Benigno Ninoy Aquino noong Agosto twenty-first, nineteen eighty-three, sa Manila International Airport. Si Aquino ang pinakatampok na leader ng oposisyon na bumalik sa bansa matapos ang ilang taong pagkatapon sa Estados Unidos. Ang pagkadismaya sa politika na dulot ng pagpatay kay Aquino, dagdag pa ang matinding galit ng publiko sa labis na luho ni Imelda Marcos, ang siyang nagtulak sa bansa tungo sa malawakang pagkilos. Noong Nobyembre third, nineteen eighty-five, sa ilalim ng matinding pressure mula sa Estados Unidos, inanunsyo ni Marcos na magkakaroon ng halalang pampanguluhan. Ipinahayag naman ni Corazon Cory Aquino, ang biyuda ni Ninoy, ang kanyang kandidatura. Matapos ang halalan noong Pebrero seventh, nineteen eighty-six, parehong panig ang nagdeklara ng kanilang pagkapanalo. Noong Pebrero twenty-fifth, parehong grupo rin ang nagsagawa ng kani-kanilang inaugurasyon. Ngunit ayon sa mga dayuhang tagamasid, kabilang na ang ilang miyembro ng Kongreso ng Amerika, malinaw na ang panalo ni Marcos ay nakabatay sa lantaran at malawakang pandaraya ng kanyang mga taga-suporta. Sa panahong iyon, nanawagan si Cardinal Jaime Sin, isa sa pinakamatibay na tinig ng oposisyon, sa mga Katolikong Pilipino na lumabas sa lansangan at ipagtanggol ang mga sundalong tumiwalag sa rehimeng Marcos. Kinagabihan, tinatayang higit sa isang milyong mamamayan ang nagtipon at dumagsa sa mga kalsada ng Maynila, patungong Malacañang. Dali-daling lumikas ang pamilya Marcos mula sa palasyo sakay ng mga helicopter patungong Clark Airfield. Mula roon, sila'y tumakas patungong Guam at kalaunan ay sa Hawaii.
Samantala sa Maynila, naging sagisag ng kalabisan ng kanilang pamumuno ang pagkakatuklas ng one thousand sixty na pares ng sapatos ni First Lady Imelda, kasama ang five hundred eighty na ballroom gowns. Sa loob ng palasyo natagpuan din ang mga kagamitang medikal, kabilang ang dialysis machine, na nagpatunay sa malubhang kalagayan ng kalusugan ni President Marcos. Hindi nagtagal, kinasuhan agad ng matinding katiwalian ang pamilya Marcos ng gobyerno ni Cory Aquino, na nagsimula ring gamitin ang korte upang bawiin ang tinatayang bilyong pisong ninakaw ng kanilang rehimen. Noong Enero fifteenth, nineteen eighty-nine, si ex-President Ferdinand Marcos ay isinugod sa ospital dahil sa pulmonya at sumailalim sa sunod-sunod na operasyon. Sa mga huling araw ng kanyang buhay, siya'y dinalaw ni Vice Presidente Salvador Laurel. Sa pagbisitang ito, nag-alok si Marcos na ibalik ang ninety percent ng kanyang umano'y nakaw na yaman sa sambayanang Pilipino kapalit ng kanyang paglibing sa Pilipinas sa tabi ng kanyang ina, isang alok na ipinaabot din niya kay Enrique Zobel. Ngunit tinanggihan ito ng pamahalaan ni Cory Aquino, pati na rin ni Imelda mismo. Pumanaw si Marcos sa Saint Francis Medical Center sa Honolulu noong Setyembre twenty-eighth, nineteen eighty-nine, dahil sa sakit sa bato, puso, at baga, labing pitong araw matapos ang kanyang ika seventy-second na kaarawan. Inilibing si Marcos sa isang pribadong mausoleo sa Byodo-In Temple sa isla ng Oahu. Gayunpaman, tumanggi ang administrasyon ni Aquino na ibalik sa Pilipinas ang kanyang labi at nangyari lamang ito makalipas ang apat na taon. Mula nineteen ninety-three hanggang two thousand sixteen, ang kanyang mga labi ay nanatiling nakalagak sa isang refrigerated crypt sa Batac, Ilocos Norte, kung saan ang kanyang anak na si Ferdinand Junior at ang panganay na si ay nagsilbi bilang gobernador at kinatawan ng Kongreso ng rehiyon.
Imee.
Isang dambuhalang busto ni Marcos na inspirasyon mula sa Mount Rushmore ang ipinagawa ng nooy ministro ng turismo na si Jose Aspiras at inukit sa gilid ng bundok sa Benguet. Ngunit ito'y winasak kalaunan, umano'y gawa ng mga aktibistang makakaliwa, ng ilang miyembro ng katutubong tribo na napalayas dahil sa pagtatayo ng monumento at ng mga naghahanap sa pinaniniwalaang Yamashita Treasure. Noong Nobyembre eighteenth, two thousand sixteen, muling inilibing ang kanyang mga labi sa libingan ng mga bayani, ayon sa kautusan ni ex-President Rodrigo Duterte, sa kabila ng mariing pagtutol ng iba't ibang grupo. Kinabukasan ng Nobyembre eighteenth, gamit ang mga helicopter ng Philippine Armed Forces, lihim na inilipad ng pamilya at mga taga-suporta ni Marcos ang kanyang labi mula Ilocos patungong Maynila para sa isang pribadong libing. Ngunit nanatiling kontrobersyal ang paglilibing na ito at maging ang tunay na lokasyon ng kanyang mga labi ay pinagdududahan. Maraming sektor ang nagprotesta laban sa desisyong ito.
Marahil ang isa pa sa pinakatumatak na misteryo tungkol kay Marcos ay ang tinatawag na ill-gotten wealth. Malawakang pinaniniwalaang kayamanan na itinago ng pamilya Marcos, ng kanilang mga kaalyado at ng mga dummy corporations sa loob at labas ng bansa. Matapos mapatalsik si Ferdinand Marcos at ang kanyang pamilya noong Pebrero nineteen eighty-six sa pamamagitan ng People Power Revolution, lumitaw ang napakaraming ebidensya ng umano'y nakaw na yaman. Agad na siniyasat ito ng bagong tatag na Presidential Commission on Good Government o P C G G sa ilalim ng pamahalaan ni Corazon Aquino. Ayon sa iba't ibang ulat, umaabot ng mula five billion hanggang ten billion U S dollars ang yaman na naipon ng pamilya Marcos na pinaghihinalaang nakaw. Ang halagang ito ay higit na malayo sa kanilang opisyal na kita bilang Pangulo at unang ginang. Noong nineteen eighty-six, natuklasan ang mga secret accounts ng pamilya Marcos sa Switzerland. Umabot sa the hundred fifty-six million U S dollars ang unang na-freeze na halaga, at ito'y kalaunan ay naibalik sa Pilipinas noong two thousand three. Ang pinakamalaking single recovery na nakuha ng P C G G. Ang pamilya Marcos ay nagmamay-ari din ng mga marangyang ari-arian sa Estados Unidos at iba pang bansa, mga gusali sa New York tulad ng Crown Building at Herald Center, mansion sa New Jersey at mga prime properties sa Manhattan, mga mansion at lupa sa Pilipinas, kabilang ang tanyag na Malacañang of the North sa Ilocos Norte at ang Coconut Palace sa Maynila. Tatlong koleksyon ng alahas ang nakumpiska mula kay Imelda Marcos, na tinatayang nagkakahalaga ng isang bilyong piso pataas. Kilala ito bilang Hawaii Collection, Malacañang Collection, at Roumeliotis Collection. Kabilang dito ang mga hiyas mula sa Cartier, Van Cleef and Arpels, at iba pang tanyag na alahera. Bukod sa mga alahas, nakakuha rin ng mga mahalagang obra ng tanyag na mga pintor tulad nina Monet, Picasso, at Van Gogh, na umano itinago o ipinuslit palabas ng bansa. May mga haka-haka ring ang yaman ng Marcos ay nagmula sa tinatawag na Yamashita Treasure, ang sinasabing ginto ng mga Hapon na ibinaon noong ikalawang digmaang pandaigdig. Bagaman wala pang matibay na ebidensya, ito'y nananatiling bahagi ng mga alamat at usap-usapan. Sa ngayon, higit one hundred seventy billion pesos na halaga ng umano'y nakaw na yaman ang naibalik sa Pilipinas mula sa pamilya Marcos. Ngunit ayon sa P C G G, malaki pa ang hindi pa nare-recover. Hanggang ngayon, nananatiling palaisipan kung gaano nga ba kalaki ang totoong yaman ng pamilya Marcos. Sa kabila ng mga naibalik na bilyon, mas malaki pa raw ang hindi natatagpuan, mga gintong sinasabing bahagi ng Yamashita Treasure, mga kuwentong inilihim na bank account sa iba't ibang panig ng mundo, at mga ari-ariang nakapangalan sa mga taong hindi kilala.
Ngunit higit sa halaga ng salapi at yaman, ang naiwan niyang pamana ay isang tanong na hindi pa rin tuluyang nasasagot. Hanggang saan kayang baguhin ng kapangyarihan ang isang tao? At hanggang kailan kayang itago ng kasaysayan ang mga lihim na pilit nitong tinatakpan? At sa bawat sapatos na iniwan, sa bawat gintong alahas na nakumpiska, at sa bawat palasyo at gusaling itinayo, nakaukit ang isang alaala na minsan sa kasaysayan ng Pilipinas, naghari ang isang taong minahal at kinatakutan, iginagalang at kinasusuklaman. Sa huli, ang tunay na tanong ay hindi lamang kung ano ang iniwan ni Ferdinand Marcos, kundi ano ang hindi pa natin natutuklasan hanggang ngayon.
The uh, proclamation of martial law is not a military takeover. I, as your duly elected President of the Republic, use this power which may be implemented by the military authorities, but still is a power embodied in the Constitution to protect the Republic of the Philippines and our democracy.